Mga kabrigada, tanggap naman tayo ng mga reports, dalawang bata nalunod sa ilog sa Tanauan City na rescue ng B F P, habang isa naman ay patay. Sa detalye ng balita, Brigada Florence Evangelista, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Paghihinagpis at dalamhati ang nararamdaman ngayon ng pamilya, uh, ng pamilya ng isa sa batang namatay matapos malunod sa ilog sa Barangay Uno, Tanauan City, habang ang isa pang biktima ay nagpapagaling pa rin sa ospital. Nakita ang katawan ng biktima sa isa sa isinagawang search, rescue at retrieval operation ng Bureau of Fire Protection o B F P Tanauan City matapos mahulog ang dalawang bata sa ilog mula sa tulay. Ayon sa ulat, walang ibang nakakita sa insidente kaya't hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit nahulog ang dalawang bata sa ilog. Sa kabila nito, agad na isinagawa ang rescue operation. Isa sa mga biktima ay natagpuang buhay pa at agad na dinala sa ospital para sa agarang medikal na atensyon na sa ngayon nagpapagaling pa rin at hindi pa nakakausap dahil sa kondisyon. Samantala, ang pangalawang biktima ay natagpuan ng patay sa hangganan ng Barangay Pagaspas, Tanauan City at Barangay San Roque, Santo Tomas City. Kasama sa operasyon ang iba pang ahensya tulad ng Santo Tomas City Fire Station, C D R R M O Tanauan, C D R R M O Santo Tomas at P N P Tanauan City at Philippine Coast Guard Batangas. Patuloy ang investigasyon sa insidente upang malaman ang sanhi ng pagkahulog ng dalawang bata sa tulay. Samantala, ang B F P Tanauan ay nananawagan sa komunidad na maging mapagmatsyag at makipagtulungan sa mga ganitong sakuna o oras ng sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Florence Evangelista ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.